Paano gawin ang uh, banana peeler or banana peel na organic fertilizer? Ito bali uh, ano ito, uh, balat ng saging na saba. Ito yung inani dito sa backyard. So para mapakinabangan itong balat niya, gagawin nating organic fertilizer. So ang kailangan lang natin, mm, ito mayroon tayong uh, scoop, yung uh, panghalo ng simento. Uh, ito naman konting earth, lupa, saka ito, at saka yung kitchen garbage. Pag sinabing kitchen garbage, yung mga pinagbalatan po yan ng, ng mga gulay. Yan, ito, lagyan natin ng konting earth, lupa. Ayan, konti lang. Tapos uh, itong uh, balat ng saging, napaka-bisa po nito na gawing fertilizer. Tag hindi lang N P K ang mayroon dyan. Tapos singitan din natin ng ayan, konting lupa. Alternate ang gawin natin. Yan. Napakabisa po nito pagka tayo ay naggagarden. In one month, pwede nang gamitin yan. Ayan, malapit na mapuno. Uh, siksikin natin. Tapos, uh, ilalagay na po natin itong uh, yung kitchen uh, na recycle. Halo-halo na po yan. So, uh, andito na yung uh, kitchen na uh, recycle. Ngayon, uh, lagyan natin ng konting uh, regular na lupa.
And then uh, ikalat natin sa ibabaw para makuberan. Tapos patungan natin ng yung kusot ng kahoy. Ito po, kusot ng kahoy. Bakit po lalagyan natin ng kusot ng kahoy? Kasi yung mga uod, katulad ng mga, basta yung mga uod na nangingitlog, ayaw nila ng amoy nito. Mga langaw, ganyan. Tapos po, meron din tayong sako rito. Ayun, yung sako, lagyan din natin sa ilalim ng uh, kusot. Yan. Para yung pagka mag-moist siya, yung pinakatubig niya, i-absorb nitong kusot. Tapos ilalagay na po natin dito sa sako. So, ayan po, and then itatago natin sa isang tabi, pwede, sa lilim ng puno. So in one month, pwede nang gamitin yan na pang-mix sa mga halaman natin. So uh, ito na, dito natin na ilalagay sa lilim ng mga halaman dito. May uh, ampalaya, sili, puno ng malunggay, nasa lilim siya. So kukuberan po natin para madaling mabulok. Ayan po. Then uh, lagyan na lang natin ng uh, pabigat. Ayan. Ayan, ganun lang po ang uh, paggawa ng ng uh, homemade na compost kung pang garden lang, mga pampaso-paso, ganun. Uh, yung mga balat ng itlog, uh, pwede dyan. Naiwan ko yung balat ng itlog, sa susunod na lang na na paggawa ko uli. At uh, ito naman yung balat ng saging ay direct to the ground. Maghukay ng mga six inches and then ilagay na sunod-sunod yung balat. At uh, ayan eh, mas madali kasi nasa ground siya, mas madaling mabulok. Ayan, nakalatag uh, na lahat yung ating balat ng saging. Tapos ang susunod na gagawin natin ay uh, tatakpan po natin yan.
Kailangan po ay uh, yung walang nakalabas. Tatakpan natin lahat. Yan, ganyan. Yan, uh, pagtatamnan na uli, eh, lalagyan ko uli ng uh, sa ibabaw yan bago itanim ang aking nakahandang uh, punla. So in uh, maybe two to three weeks, ready na yung itatransplant natin yan. Yan, eh, ganito ang sistema sa paggawa ng balat ng saging para maging uh, organic fertilizer.